Namin dito yan, sa Tubo. Ayan. Ito mga container na to, dadalhin yan sa iba't ibang lugar sa Visayas. Iloilo, Bacolod, ayan, pinagdadala Mindanao, iba naman Palawan.
Tayo nag-aantay.
Ha?
Waiting pa.
Ano sasabihin mo?
Noy!
Agom!
<laughs> Kung nasaan ka man ngayon, pagpasensyahan mo na kasama mo. <laughs>
Pagpasensya mo na si Umol.
Kung nasaan man yung kasama mo, pagpasensyahan mo na.
<laughs>
Alam mo na, nakikita ba niya yan?
Ha? Nakikita niya to. Siyempre, i-upload ko to mamaya eh. <laughs> Ayan.
Videoan mo ako, boy. Gagawa ko dyan.
Ha? Wait lang, wait lang.
Gagawa ko.
Sa